A day in my life as an inahan nga feeling content creator, charis. Usa ka buwan jud mi wala nakabisita sa among balor diri sa Dalaguete, mga madam Shino, kay medyo na busy ang among life didto sa Liloan. So karon perti yung pagkahugawa sa among balor diri, so may gani to the rescue ang akong mga sisters og akong mother. So si Matthew di ay ang nanglaba, unya silang mama og si kay ang naglimpyo. So while sa busy kay sila sa ilang mga gipangbuhat ay si Madam Shi nagbisi-bisihan sa diri og himo para sa ako mga affiliate content, mga Madam Shi, kay may na lang naatay 2 centavos, ay 2 centavos, may na lang naatay 2 pesos, 5 pesos every sale. May na lang na, mga Madam Shi, kaysa sige tag lingkod og sige tag panghilabot sa mga tawo nga moagi sa ato ang tugkaran, charis. Hahay, kanindot gyud sa probinsya og sa dihang paglingin ako. Wow, kadaghang bunga sa butong sa among silingan. Sa pamanday buhaton atong ipakatkat mintras wala pa niabot ang tag-iya. Uy, gabaan baya ka? Maayo sad mo da, wa jud ninyo ang angasa kay niabot jud ko sa kabalde. Kamo mag-igit ana. Kada hapon sa among probinsya, mga madam shi, naa gyud nay magdaob, naa sad ang mga bata nga murag mga NBA player oy na nagtiniil tunga sa tugkaran, gihimuan og basketball court ang iyang mga kaduha, ang mga silingan, mga pagumangkon, unya usahay manag-away pa. Unya akong Mother Earth diri na nilhig nagdaob hasta sad si Sister Ret ay pagkahuman niya panglaba ay nitabang sad siya pagdaob diri. Ay, sara all kugihan Pinazane pa araw-araw sipag lang. <laughs> So mao to, mga madam shi, oh, nag-video-video ra ang naambag nako diri an. Yes, video-video ra jud atong maambag kay ana man ang mga Disney princess. So while busy sila diri pagpanilhig aw naa diri among bossing oh, nagpa-relax. Ah, grabe kagwapo sa among bossing sa. Nagpa-relax na siya kay nangandam na siya sa iyang pagkaon sa usa ka balde nga butong kay na pa siya pa extra diri sa kilid. Ngisi-ngisi lang na ha. Pantay bitaw dili na mapusla nimong butong nga usa ka balde. Charis. So mao to, mga damshi, fast forward o hapon na, gabi na jud di ay nanihapon na mi diri ni wala na lang mi nagluto. Na namalit mig lechon manok, tulo ka buok, dan nang usa ka manok among gihatag sa among silingan niya. Ang duha among gitabangan diri panihapon. So mao na to, mga madamshi, diri na lang dai ko tubang atong video. Thank you and goodbye.